Masarap pala ang combination ng tokwa pati pusit. Tapos yung sarsa pa lang, ulam na ulam na. So ito nga pala ang version ko ng stir-fried tofu and squid. Let's G! Grrrr. So gagamit lang pala ako dito ng tatlong pirasong tokwa, mga tol. Hiniwa ko lang, tol, ng pa-triangle tapos kinoat ko na dun sa ating flour. Bali yung flour pala natin, mga tol, is walang timpla yan. Tapos nagpainit na rin pala ako ng kawali at naglagay na rin ako ng mantika. Piprituhin ko lang, tol, yung ating tokwa hanggang maluto lang o maging golden brown ang kanyang itsura. Kina-shoutout ko nga pala, mga tol, yung mga nag-e-engage sa ating mga video. So ayan nga pala si Bisaya Luzon, si Laughing Frog Kitchen. Nandyan nga rin pala, tol, si Rita Mingo. O di ba, nag-comment ka lang sa mga videos ko, mga tol, kasama ka na sa aking videos. <laughs> Kapag luto na yung tokwa, mga tol, iset aside na rin muna natin yan. Hiwa na rin pala ako ng onion leeks dito, mga tol. Yung white part nga pala gagamitin natin sa paggisa. Tapos yung green part, mga tol, yun ang gagamitin natin mamaya sa ating garnish. Gagamit din pala ako ng red bell pepper dito, mga tol. Pwede rin naman kayo gumamit ng green bell pepper kung meron kayo. Or pwede naman, tol, parehas mo ilagay doon sa ating lulutuin mamaya. Maghihiwa na rin pala ako dito ng white onion, mga tol. So ayan, tol, hiniwa ko lang siya ng ganyan. Tapos, mga tol, yung pusit nga pala, gigilitan lang natin ng paganyan. So dapat nga ihaw ang gagawin ko dito pero parang tinatamad ako mag-ihaw, mga tol. So gagawa lang tayo ng stir fried na pusit para masarsa, tol, yung ating kakainin, di ba? So ayan, tol, pag ganyan ang ginawa natin sa pusit, hihiwa natin sa maliliit yan, tol. Ayan. <laughs> Kumuha na pala ako ng sauce, mga tol. Oyster sauce nga pala ang gagamitin ko. Siguro mga 2 tablespoon, tapos 2 tablespoon din ng soy sauce. 1 tablespoon ng sugar, mga tol, tapos onting sesame seed, tapos yung slurry, mga tol. Kung mapapansin nyo, nag-brown yung sauce natin, mga tol. Pero mamaya pag pinakuluan natin yan, magko-color black yan o magda-dark yan, mga tol. So ayan, tol, nagpainit na pala ako ng kawali. Naglagay na rin pala ako ng mantika, mga tol, pati isang kutsara ng margarine. Gigisa ko na pala, tol, yung bawang, sibuyas, pati yung ating bell pepper. At ayun na nga, mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video to, paki-comment down below naman kung saan parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Pag medyo luto na, tol, yung ating aromatics, ilagay na rin natin, tol, yung pusit na hiniwa natin. Mabilis ang luto lang ang gagawin natin dito, mga tol, kasi pag na-overcook yung ating pusit, magiging rubberized siya. So ayan, tol, tinimpla ko ng paminta, pati yung sauce na ginawa natin. Kung mapapansin niyo, mga tol, medyo lumalapot na yung ating sauce. Magdadagdag nga pala ako ng onting tubig yan, mga tol, para medyo, ayan, tol, dumami yung sauce natin. <laughs> Tinimpla ko, tol, ng ano, beef cubes. Continuous lang tayo sa paghahalo, mga tol, para hindi masunog yung ating sauce dun sa ating kaldero, kawali. Ihalo na rin pala natin, tol, yung ating prinitong tokwa. So ayan, tol, tingnan mo naman kung gaano kasarap yung pritong tokwa pati pusit, di ba? Lalagay rin pala ako ng sesame oil dito, mga tol, para mas masarap yung ating stir-fried tofu and squid. So another dish na naman tayo, mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Pag natikman mo, tol, panigurado sasabihin mo, "Uy, nasaan ang kanin?" Naglagay rin pala ako ng sesame seeds, mga tol, pati yung ating onion leeks on top para maganda naman tignan, di ba? So ayan, mga tol, hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin tong video na to. So tikiman time. Thank you for watching, guys. Abang-abang sa mga next vlogs ko. Tapos ayun, nyarap!